Magandang gabi mga kabartudes. Ito nga pala yung nakuha natin na kahoy na tinagos ng tambal uli. Yan, tagos po yan yung baging. Ito yung dulo niya, yung pinakadulo niya. Ito yung karugtong, mga dulo nito. Yan, lagay natin to sa ating garapa, sa langisan. <clears throat> Ayan, dumudugo pa yung kahoy. Ito yung kahoy na mabisang gamot. Gamot ito sa kung ikay nababawasan yung dugo mo. Ito ay nilalaga yung kahoy at yung katas nilalaga o di kay binababad sa mainit na tubig at iniinom. Ayan. Pati yung ano natin nagdurugo din sa kakaskas. Ayan po. <clears throat> Yan ay tagos. Yan. Tagos po yan hanggang sa dulo. Ayan. Tapos matagal na po tayo naghahanap ng tambal uli na kung anong itsura ng kanyang bulaklak o di kaya bunga. Sa tagal-tagal ko nang naghahanap pero wala akong nakita kahit malalaking puno ng tambal uli. Pero ngayon may nakuha po tayo, nakakita po tayo ng kanyang bunga. Ito po yung bunga niya, oh. Ayan. Yung bunga ng tambal uli. Tagal na tayo naghanap pero ito lang yung bunga niya. Bihira lang to makuha at bihira lang to magpapakita sa'yo. Dahil ito'y tagos. Ito yung tambal uli, yung puno niya, yung baging. At saka ito yung pinakadulo. Hinanap ko pa yung iba pero ito lang yung nakuha ko. Ayan. Dami din naghangad na mga antingero na biyasa sa mga ganito na hanapin yung <clears throat> bunga o bulaklak pero hindi sila nakakuha. Kahit ako, hindi ako nakakuha noon. Hanap ng hanap kasi ito may bertod talaga yung bunga. May bertod, may sa baga tagabulag at swerte. Swerte ka makakuha. Pero sinwerte po tayo, nakakuha po tayo ng bunga. Pero kakaiba talaga yung bunga niya, oh. Pahaba yung bunga. Ito pa. Ayan po.
Ito yung bunga ng tambal uli. Ang dami akong naghanap, malalaki pa yung puno pero hindi ako nakakita. Ayan. Napakaganda talaga. Swerte tayo, pero ito ilagay ko to sa garapa. Iisang sisidlan. At lagyan ko din ng dama de noche para mabango. At gagawa din ako ng langis ng tambal uli. Ayan o. Yan po, tambal uli. So may gusto dyan na humingi ng tambal uli, sabihan nyo lang ako. Eh, magbigay ako ng isang roller na kanyang baging na may ugat na. Pero kung walang ugat, pwede naman na magtanim kayo pahiga, hindi patayo. Kasi pag nakahiga ay lalabas po yan yung kanyang dahon o maglabasan yung dahon niya. Mabilis matubo. Ayan mga kabartudes, yun lang muna. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.